39 na taon mula nang mapatalsik ang diktador na Marcos Sr., hindi pa rin nawawala sa isipan ng bawat Pilipino ang People Power. Ngunit ngayon na hindi na ito parte ng opisyal na non-working holiday, paano na ito gugunitain ng taong bayan? Sa ilalim ng 3 taong administrasyon ni Marcos Jr., kapansin-pansing ilang ulit nang hindi idinedeklarang holiday ang pagdiriwang ng 1986 EDSA People Power Revolution. Taong 2023 ay inilipat din ang petsa ng pagdiriwang sa February 24. At noong nakaraang taon, ang February 25 ay hindi rin idineklarang holiday sapagkat ito'y pumapatak sa araw ng linggo. Ngayong taon, tuluyan nang hindi naisama sa listahan ng holiday ang EDSA People Power Revolution. Nag-umpisa ang paggunita sa anibersaryo ng EDSA Uprising sa isang maliit na programa sa kahabaan ng EDSA pasado 1:30 ng hapon. Mula rito ay sabay-sabay na nagmarcha ang hanay patungo sa People Power Monument para sa main program. Bago magtungo sa EDSA, nag-organisa muna ng malawakang student walkout ang mga estudyante ng Polytechnic University of the Philippines upang magpahayag ng pagkadismaya sa administrasyon ng pamantasan dahil sa hindi nito pagtugon sa hiling na suspindihin.
Sa kabila ng pagkakaroon ng ganito sa loob ng PUP, sa kabila ng mahabang militansya ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas, bigo yung PUP administration mismo na pagbigyan tayo dun sa kahilingan natin na isuspende yung klase para magkaroon ng pagkakataon yung mga iskolar ng bayan na makadalo, makasama at makaisa dun sa mga kaganapan na may kinalaman sa commemoration ng EDSA People Power Uprising. At mula doon, masasabi natin na parang nagiging instrumento, kasangkapan, yung PUP sa kagustuhan ni Marcos Jr. na baluktutin yung kasaysayan dahil sa oras na yung isang eskwelahan o pamantasan mismo na dapat ay nangunguna na magtaguyod ng interes ng mga estudyante nito, pero hindi niya ginawa. Parang doon na tayo nalulugi, doon na tayo masasabi natin na hindi talaga siya maganda para sa mga iskolar ng bayan. At
Bilang parte ng sektor na nanguna sa EDSA 1, sumama rin ang College Editors Guild of the Philippines sa pangunguna ni Bel Lacerna. Matatandaan na noong panahon ng diktadurya, isa ang sektor ng media sa mga biktima ng pag-atake ng Estado. Dahilan kung bakit maraming namatay na alagad ng media sa termino ni Marcos Sr. Ito ay malayo sa sitwasyon ng media sa nakaraang taon kung saan walang naitalang insidente ng pagpatay sa mga journalist. Ang kauna-unahang beses sa loob ng 20 taon.
Bagaman na sinasabi ng CPJ na walang namatay na journalist ngayon 2024, ngunit kailangan natin tanawin lalo na sa pinakamalawak at kung ano nga ba ang nangyayari sa ground, sa ating mga communities, kung paano nga ba pinagpapahalagahan ng mga gobyerno ang malayang pamamahayag sapagkat sa College Editors Guild of the Philippines, nakapagtala ito ng 206 campus press freedom violations ng nakaraang taon. Kahit man ang pagkamatay ng isang journalist ay nakakapagpagabag sa kalagayan ng pahayagang pang-campus, hindi rin ito na ini-invalidate ang maraming mga klase ng atake ng mga pahayagang pang-campus. Kaya kahit man ganito ang tala ng kalagayan natin sa press freedom, alam natin na sa panahon ni Marcos Jr. at sa kanyang pagpapabango sa malayang pamamahayag, alam natin na ang mga pahayagang pang-campus, sila ang pinakauna at vulnerableng sektor ng media na labis ang atake sa kanila. At gayon din sa marami pang mga community journalists natin na nakakulong na mayroong limpak-limpak na gawa-gawang kaso na nakahain sa kanila.
Para naman sa National Union of Students of the Philippines, mahalaga na ang kabataan ay tumindig kasama ng hanay ng mamamayan upang ipagpatuloy ang militanteng legasiya ng mga kabataan noong dekada 70.
Yung mga kabataan, yung mga estudyante noong panahon ng batas militar ay hindi naghintay para sa isang suspension or para sa isang holiday para tumungo sa lansangan. So with or without suspension ay napakahalaga na tumungo ng ating mga kabataan, ng mga estudyante sa lansangan upang makiisa sa malawak na hanay ng mamamayang Pilipino. Yung ating pag-walk out, yung ating pagtungo sa lansangan ay isang manifestasyon ng ating pag-a-apply ng mga natutunan sa loob ng ating classroom. At tiyak naman na mas marami tayong matututunan kasama ang malawak na hanay ng mamamayang Pilipino at yung pagpapatuloy ng militanteng legasiya ng kabataang Pilipino ay maipagpapatuloy natin sa loob at labas ng ating pamantasan.
Ayon naman kay Bayan Chairperson Teddy Casino, ang pagbura sa EDSA Revolution sa listahan ng holidays ay nagpapakita ng hindi pagkilala ng administrasyon sa pakikibaka ng mamamayang Pilipino laban sa diktadura ng kanyang ama. Sa usapin naman ng kadiliman at kasamaan, aniya ay hindi dapat pumili ang taong bayan dahil pareho itong hindi maganda. Ang tamang gawin ng mga tao ay itakwil ang kadiliman at kasamaan.
Ang kailangan, pumili tayo ng mga alternatibang leader na hindi galing sa political dynasties, hindi corrupt, hindi ahente ng mga malalaking negosyo, ng mga asendero at mga dayuhang interes, kundi may mahabang track record ng paglilingkod sa ating mamamayan, may mahabang track record ng pakikibaka para sa interes ng mga magsasaka, manggagawa, at iba pang inaaping uri, at may plataporma na progresibo at makabayan. So yun ang dapat, kung usapin ng eleksyon, yun ang dapat piliin natin at itakwil na natin yung mga lumang klaseng politiko at political dynasties.
Noong 1986, milyong-milyong Pilipino ang nagsama-sama sa EDSA upang ipaglaban ang kalayaan mula sa diktadurang Marcos Sr. Ngayon na hindi man kasindami noon ang bilang ng nagtipon-tipon, ramdam pa rin ang diwa ng EDSA. Ako si Tim Luzano, Rumoronda. Serve the students, seek the truth.
Sa korupsyon sila'y singilin, utang na loob, sila'y panagutin. Itsura ni Digong, Marcos Jr. at kanilang mga kaalyado na nag-aakalang habang buhay silang may hawak na setro. Wala silang laban kung sa hari-harian at reyna-reynahan ay walang yuyukod. Kung taong bayan ay kikilos at babaliktarin ang lipunang tatsulok.